Hello, mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. <coughs> Kumusta na kayong lahat dyan, mga kasyurikat? So, ayun na nga, mga kasyurikat. Maganda ang weather natin ngayon kasing ganda ko, charis. <coughs> Ayun, naglakad-lakad pa rin ako dito, mga kasyurikat. Nandito ako sa tabing dagat at napakaganda talaga ng view ko ngayon dito, mga kasyurikat. Tingnan niyo naman, kasing ganda ng weather ngayon, kasing ganda ng panahon. Tingnan niyo yung paligid ko, mga kasyurikat, sobrang ganda. Oh, di ba? Oh, tingnan niyo yung mga gusali dito, mga kasyurikat. Oh, nasa tabing dagat lang yan, mga kasyurikat. Oh, di ba? Ang ganda, mga kasyurikat. Punta na kayo dito, mga kasyurikat. <laughs> Ang gaganda ng mga hotel dito, mga kasyurikat, tingnan nyo. Oh, nasa tabing dagat yan, mga kasyurikat. Tingnan nyo naman. Oh, di ba ang ganda? Ang social dito, mga kasyurikat. Diyos ko. Ewan ko lang siguro ang mahal ng hotel dito. Kasi nga malapit siya sa dagat. At saka ang daming mga andin, mga turista dito. Kaso lang, ang ganda nga ng weather, mga kasyurikat. Kaso lang walang mga junjun. Diyos ko. Wala akong mahanap na junjun, mga kasyurikat. At kahit tirik na tirik na yung araw, mga kasyurikat, wala pa rin mga taong naglalakad. Kunti lang talaga mga taong naglalakad ngayon, mga kasyurikat. Sa sobrang lamig ba naman, Diyos ko, minus 10 degrees tayo.